Huy! What's up? Go Fam. Alright, so papatraktora tayo ngayon, Go Fam. So ayun, kasi ito hindi pa nagagamit, hindi pa na natitil na lupa. So ano kaya magandang itanim dito, Go Fam? Any suggestion? Gusto ko yung malakas umani tsaka yung laging lugi. <laughs> Yung laging nalulugi sana. <laughs> Ay nako. Ba't kaya ganun yung mga kapitbahay natin, Go Fam? Alam naman nilang, alam mo yun, merong may-ari niyan. Tapos eh, kinausap mo naman na sila na wag ilalagay dito yung mga kalabaw nila, mga baka nila kasi nga eh, kinakain yung palayan. Pero oo, yan. Tapos after ilang araw, naku, nandito na naman sila. O kaya tuloy, napipilitan tayo, magpapagagastos pa tayo. Paparostilyo pa tayo. Although hindi naman ganun kalaking gastos to kasi nga eh maganda rin. At least matitil yung lupa. Pero alam mo yun, nasisira yung diskarte mo, GoFam, eh, dahil sa kanila din. Kaya ano kaya yan? Ugaling Pilipino kaya yan or ano? Alam mo yun, tapos magdadahilan yan, ano, parang, eh, hindi mo naman nagagamit eh, di ilagay mo lang muna namin dyan. <laughs> Di ba? Thank you naman. <laughs> Di ba? Thank you naman. Di ba? So, I think kailangan din natin talagang maging sensitive, GoFam. No? 'Di ba? Pag kinausap naman na kayo, maayos naman yung pag-uusap. Kasi syempre nakakaabala din eh pag pinapasok natin yung mga alaga natin sa hindi natin lupa. 'Di ba? So pag pinayagan kayo, okay lang, 'di ba? Pero pag nakiusap naman na, eh tanggalin na natin, 'di ba? Oo. Kasi minsan yung mga may alaga din kasi, GoFam, ano eh. Ano yun, tinatamad din na kumuha ng ano, ng mga tawag dito sa amin, magsakate eh. Oh. Alam mo yun, yung kukuha ng damo. Gusto nila ipapasak na lang doon sa lupa, doon sa kung saan dyan, tapos dyan na lang papakainin maghapon. Eh, ko alam, ugaling Pilipino atin, GoFam. May ganyan din ba kayong mga kapitbahay? Kakausapin mo na ng maayos. Meron pa one time ha, eto malupit, malupit ang chismis. <clears throat> Meron kaming nadatnan, ibang site, di naman dito yon. Sabi ba naman sa akin eh, kasi kinakausap ko, sabi ko, boss, baka pwedeng ano, patanggal na yung ano, yung kalabaw mo at ano, na nakakasira dito, di ba? May bakod na nga eh. Sabi ba naman sa akin, sige, barilin mo na. <laughs> Ang tapang eh, no? Papabaril pa yung ano, yung alaga niya sa akin, eh, kinakausap ko lang naman na ano, tanggalin na. 'Di ba? Well, anyway, ganun talaga ata. Ugaling Filipino.